Hey minasan, konnichiwa. So, welcome back dito sa aking channel. So today is Saturday at Yasumi or rest day, walang pasok. At dahil walang pasok, eh, samahan niyo ako. Pupunta tayo sa isang magandang park malapit dito sa lugar namin. So yung name ng park ay Den Park. At habang namamasyal ako, eh, pag-uusapan natin kung anu-ano ba yung mga dapat dalhin pag papunta ka na dito sa Japan. At yun, huwag na natin patagalin. Let's go! Yun, ganito lang yung libangan ko dito, no, sa Japan. Uh, pag wala akong pasok at naiinip na ako sa, sa bahay, sa dorm, eh, maghahanap lang ako o magsa-search lang ako sa map ng mga malalapit na mga park. At doon ako pumupunta at doon ako nagpapalipas ng oras kasi yun nga, nakakainip din naman pag nasa bahay ka lang. Yung pupuntahan kong park ngayon, eh, malapit lang siya. Mga thirty minutes lang siya ibabike from, sa, from dorm. And yun, samahan niyo ako. Tingnan natin kung maganda yung park. Pero karamihan naman ng mga park dito sa Japan, eh, magaganda, magaganda talaga. Kaya nakakatuwa din gumala. Kung hindi ako nagkakamali, no, ang maximum limit ng bagahe sa eroplano, eh, forty kilograms plus uh, seven kilograms na hand carry. Pero depende yon sa airlines na sasakyan nyo papunta dito sa Japan. Nagbabago-bago din yan. Iba-iba rin yung uh, maximum limit nila. Depende sa airlines. Kaya, uh, yun nga, limited lang yung pwede mong dalhin. Kaya make sure na yung mga dadalhin mo lang is yung mga kakailanganin mo lang talaga, yung needs mo lang talaga. At yun yung i-priority mong dalhin para hindi ka mag-over baggage. At uh, ito yung mga suggestion ko na dalhin mo. Siyempre, unang-una, eh, yung mga requirements nyo. Siyempre, wag na wag nyo kakalimutan yan dahil hindi kayo makakaalis ng Pinas kung wala yung mga requirements nyo na yan. Pero yung mga requirements na yan is uh, naka-ready naman yan. Bibigay sa inyo ng uh, agency before kayo umalis. Pero dapat eh, i-double check nyo rin yan para maiwasan na meron kayong naiwan or merong hindi na isama yung uh, agency nyo. Uh, i-double check nyo rin. Siyempre, pinakamahalaga dyan is yung passport, tapos yung O E C nyo, yung employment contract nyo, at syempre yung plane ticket kasi hahanapin yan sa airport. So yung plane ticket nga pala is optional na lang yan kung ipiprint mo pa kasi once na nakabook na yung flight mo, eh, naka-encode na yon sa system sa airport. Kaya kadalasan, eh, hindi na nila hinahanap yung printout ng plane ticket mo. So suggestion ko sa inyo, eh, dalhin nyo lahat ng mga uh, requirements nyo, especially yung mga birth certificate, birth certificate mo, at yung uh, syempre yung mga dependents mo kasi uh, gagamitin mo talaga yan sa pag-aasikaso mo ng tax refund dito sa Japan. So yun, no? Ulitin ko, i-double check nyo mabuti yung mga requirements nyo para maiwasan yung aberya sa airport pag paalis na kayo. At syempre, para less hassle na rin pagka kinailangan nyo yung mga papeles na yan dito sa Japan.
So yan, no, nandito na nga pala tayo sa Den Park. Nandito na tayo sa entrance. So, bibili muna ako ng inumin kasi medyo nauhaw ako sa pagbabike. So yan nga pala yung bilihan ng ticket para makapasok ka sa loob. At yan yung harapan ng ano ng park sa may entrance. So ang ganda, ang linis talaga. Makikita nyo naman. Yan yung talagang napakaganda rito sa Japan, napakalinis talaga ng paligid. So, upo muna tayo, inom ng konti, at tapos pasok tayo sa loob. So tara, bili tayo ng ticket. So seven hundred yen yung entrance para sa adults. So yan, pasok, pasok na muna tayo sa loob. Tapos doon na natin itutuloy kung ano yung topic na pinag-uusapan, pinag-uusapan natin ngayon. So yon, nandito na tayo sa loob. Ito ang bubungad sa inyo, mga, uh, mapa or directory. Ito yung mapa ng buong park. At habang naglalakad-lakad at namamasyal ako, eh, ituloy na natin yung topic natin. Okay, ituloy na natin, no? So yung next is yung mga damit. O, syempre, bago ka mag-prepare uh, ng mga damit mo, eh, dapat alam mo kung anong season dito sa Japan pagdating mo dito. So, importante yun, no, para alam mo kung ano yung kailangan mong dalhin at yung magagamit mo talaga pagkarating mo dito. So, kung summer ka, darating dito sa Japan, so at least three pieces na t-shirt na panggala, tapos three pieces na pangbahay, kahit three pieces lang din na pantalon, three pieces na short na pambahay, tapos yung mga underwears nyo, uh, at least five pairs na medyas, panyo, syempre bath towel, kahit dalawang piraso, tapos at least two pieces na, ah, two pairs na sapatos at one pair na slippers. So magdala ka na din kahit na two pieces or three pieces na jacket or hoodie kasi magagamit mo naman siya kahit summer or winter. O magdala ka na rin ng jogging pants at saka mga sweater. At kung meron kang winter jacket, eh, much better magdala ka na din. So hindi ko i-advise sa inyo, no, na magdala kayo ng sobrang dami kasi pagkarating nyo naman dito, eh, for sure marami naman kayong mabibili, uh, lalo na sa mga recycle shop. So para ma-maximize nyo na rin yung, uh, weight limit ng bagahe nyo.
O ang next is yung mga personal na gamit nyo. So syempre kasama na dyan yung bath soap, yung shampoo, toothbrush, yung mga toothpaste. Kung kayo ay nag-i-skincare, syempre hindi dapat maiwan yan. At deodorant, so perfume, at kasama na din dyan yung mga sabong panlaba, mga fabric conditioner, at hand alcohol or hand sanitizers. So huwag niyong masyadong damihan yung mga, ah, gamit na yan kasi, ah, mabigat din yan. Siyempre kailangan niyong i-maximize yung, ah, bagahe nyo. At isa pa, eh, marami naman yan dito. Kumbaga magdala lang kayo ng para lang sa isang pang ilang buwan habang hindi pa kayo sumasahod para may extra kayo at hindi nyo na kailangan bumili kaagad. Yung iba kasi, eh, sa sobrang dami ng dala, eh, para nang may dala ng isang buong sari-sari store. So, hindi yun advisable kasi yun nga, mag-over baggage kayo. Pero kung kayo naman eh, willing magbayad para sa over ng bagahe, eh, okay lang din. Nasa inyo naman yun. So, ang next ay yung mga pagkain o yung mga foods. So, kasama na dyan yung mga condiments, syempre toyo, suka, ketchup, yung mga pampalasa like, uh, Magic Sarap, o sinigang mix, Knorr cubes, at yung iba pa. Then kape, kung mahilig kang magkape, powdered milk kasi walang powdered milk dito. Wala akong nakikita, kung meron man. So, tapos, uh, mga biskwit. So, hindi nyo kailangang magdala ng sobrang dami, no? Yung pang-support lang habang nasa training pa kayo dito sa Japan at habang hindi pa kayo sumusweldo. Pero kung maluwag pa yung bagahe nyo, eh, mas okay kung madad-, kung madadagdagan nyo pa. Kasi yun nga, meron naman yan dito sa Japan, sa mga Philippine store. Kaso, nakakapanghinayang bumili kasi medyo may kamahalan talaga siya. Siya nga pala, no, huwag niyong kakalimutang itanong kung ano-ano yung mga bawal dalhin or ilagay sa bagahe nyo. Tulad ng mga canned foods kasi bawal na yan. So, mahigpit na yung, ah, airport dito sa Japan. Unang-una, may mga aso na na nag-aamoy ng mga bagahe sa airport. So, pagka meron silang nakita na kakaiba, eh, bubuksan talaga nila yung bagahe nyo. Kaya yun, ingat-ingat lang kayo, no? And last is yung mga gamot. So, kailangan nyo talaga magdala ng mga gamot, no? Lalo na kung winter kayo pupunta rito. Dahil talagang malaki ang chance na may bago yung katawan nyo. Kaya dapat may baon talaga kayong gamot. Tulad ng gamot sa sipon, sa ubo, lagnat or sa trangkaso, sa sakit ng ulo, at gamot sa L B M. Pwede rin kayong magdala ng mga ointment, tsaka yung mga body pain killer. Be sure na yung mga dadalhin yung gamot, eh, yung, ah, matagal pa yung expiration kasi para hindi naman sayang, pwede nyo namang sabihin yun sa bu-, sa drugstores na bibilhan nyo na ang ibigay sa inyo ay yung matagal pa yung expiration.
So, yan yung mga sa tingin ko eh dapat mong dalhin pag papunta ka na dito sa Japan. So, kung meron man akong mga hindi nabanggit, eh, pwede kayong mag-comment sa baba para mabasa ng mga makakapanood. So, papaalala ko ulit, majority ng mga airlines ay forty kilograms plus seven kilograms na hand carry, total of forty-seven kilograms yung bagahe. Pero again, eh, nag-iiba-iba yan, depende sa airlines. So, much better, eh, itanong nyo na lang sa agency nyo yung airlines na sasakyan nyo para alam nyo at makalculate nyo kung ano yung mga dadalhin nyo. Kasi yun nga, once na mag-over baggage, eh, may additional fee yan sa airport. Yun, hanggang dito na lang muna yung video natin, no? At yung continuation, yung pamamasyal natin dito sa Denpark is makikita nyo na lang sa aking next video. And bago ko tapusin tong video na to, eh, baka naman pwedeng makahingi ng like at pasubscribe na rin dito sa aking channel kung nagustuhan nyo nung video na to. At feel free to watch yung aking iba pang mga videos, lalo na yung mga gustong mag-apply ng trabaho dito sa Japan. At maaaring makatulong sa inyo yung mga video na yon. O ilalagay ko ulit sa description yung mga link ng mga video na yan. Or i-visit nyo na lang yung itong uh, YouTube channel ko para mapanood nyo or makita nyo yung mga videos na in-upload ko. Yon, maraming maraming salamat sa panonood at see you again sa aking next video.